Ali gud nak, mag-video gud ka nak. Gwapo lagi ni nga ko anak. Uy, cute cute nak nga nak nak. Oh, sus, kani daw isa nak. Hala. Uy. Nagnag ni mama nga palaylay. Palangga ni mama. King. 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 Itanaw imamang ba? Tanaw gud ni mama nak. Uy, kagwapo sa akong baby. Uy, kagwapo sa akong baby.
Abroad. Masarap pakinggan para sa iba. Sabi nila, kapag nasa abroad ka, masaya at maginhawa. Pero ang totoo niyan, kaakibat nito ang lungkot at pangungulila. May mga panahong gugustuhin mo na lang
Filter lang daw nagdala sa akin. <laughs> Wow, nahiya naman ako sa edit mo. Pati langit, violet.
Ang love, hindi hinahanap, hindi rin dumarating. Inaagaw yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kung ang English ng kalibutan ay earth, ano naman ang tanglad? Nanayabag na. Kuan kanang kugon.
Ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na.